Kaya nga, Mr. President, hindi po pwedeng pinagtatawanan ang tanong kung ikaw ay adik dahil may karapatan po kami malaman ang mga importasyon na makakaapekto sa aming buhay. Sumagot ka, Mr. President, adik ka ba? Tinatakot nila tayo dahil tayo daw ay destabilizers. Destabilizers ba kayo? Ang nais namin sa demokrasya, taong bayan ang soberenya, at kapag ikaw ay palpak, mauulit ang nangyari sa iyong ama, aalisin ka sa pwesto. Mga taga Central Luzon, handa na ba kayong maghusga? Handa na ba kayong husgahan ang PBBM? Ang tanong, ano ang husga nyo kay PBBM? Hindi na kayo naririnig. Mahina dito! Dito! Naririnig mo ba yan, PBBM? Naghusga na ang mga taga-gitnang Luzon. Ang panawagan ay noong isang araw, may lumabas pong balita. Amerikanong nagsulat. Anong sinabi nila? Sa kagustuhan ng mga nagpoprotekta kay BBM sa kanyang pwesto, siniraan nila ang Sinovac. Tinakot nila ang mga Pilipino na hindi raw ligtas ang Sinovac. At sinabihan ang mga Muslim na meron daw baboy ang Sinovac. Dahil lamang gusto nilang magalit ang mga Pilipino sa China, naging dahilan, tinakot nila ang mga Pilipino, naging dahilan na napakaraming namatay samantalang nandun sana ang Sinovac para iligtas ang kanilang mga buhay.
Ang tanong, ang best friend ni PBBM, mga Amerikano, gawain ba ng kaibigan na tatakutin ang mga Pilipino dahilan na sila ay mamatay? Ang tanong, gawain ba ng kaibigan na nais mamatay ang mga Pilipino sa isang gera na wala namang interes ang mga Pilipino? Kaya muli, mga kapwa taga Gitnang Luzon, ano ang husga kay BBM?
BBM resign! BBM resign!